Hello! Okay guys, bumili nga pala ako ng uh, pizza. Ang pangalan niya ay The Black Pizza. Don't panic, it's organic. So, nung ko ito nabili sa may Pembo kanina. Pero ngayon, bubuksan natin siya. Kakainin natin. Actually, bawas na tong laman na to na isa kasi doon pa lang sa outlet, tinikman ko na masarap siya. So ngayon, binibigyan ko lang ng konting uh, impormasyon kayo, baka gusto niyo bumili. Tapos eh, padala niyo ulit ako. <laughs> So, masarap tong pizza na to. Tingnan natin, no? I-unbox natin. So, ito yung continuation ng kaninang ginagawa ko. So, pinapahirapan ako eh. Kukuha tayo ng gunting. Sandali lang ha. So, patabi ko yun. Ito na. Marami naman panali dyan. So, ito na. Bubuksan ko na. Hmm. Yan na. Bubuksan ko na yung The Black Pizza from uh, new outlet. So, actually, ang mga cover ng mga artista nito, medyo may kasikatan na rin. Si, kilala niyo si Ivana Alawi, yung bagong sumisikat na artista. Si Ivana Alawi at yung uh, si Susan from G M A, mga nakaposter sa kanila. So tingnan natin kung anong tong pizza na to. Itong pizza na to ay ano, uh, beef and mushroom with cheese, chili. So yan na. Wow! So black talaga siya. Kaya tinawag na black pizza. So yan yun. So may hot sauce, isa lang ang nilagay. So sabi ko, sunog ba yung pizza? Hindi raw. Sadyang yan daw yung itsura ng pizza. Pag binaligtad mo yung pizza, itim talaga siya, guys. Itim siya lahat. Yun. Tingnan nyo, oh. Kala mo sunog. Pero nung tinikman ko kanina yung isa, hindi siya sunog. Masarap siya. Yun lang yung um, design niya. So ngayon, bubuksan natin yung hot sauce. Tikman natin kung masarap. Tikman natin, inggipitin natin kayo. So ngayon ay gugupitin ko lang ng konti yung sauce. Ah.
Ayan, ginugupit ko ba? Ay, magpagupit ah. Yan. Pumasak doon. Tanggalin natin. So, lagyan natin, ano? So, sabi nga sa inyo, kaya ito naging black pizza kasi yung aura niya sa likod ay black. Ulitin natin, ano? So, kumuha ko ng isa. So, ito siya. Kala mo sunog. Pero, hindi pala. Black pizza. So, hindi ko naman pwedeng itaob lahat. Basta nakita nyo na, black pizza. So, ayan yun. So, titikman natin yung isa. Pagod ako eh. So, kahit pagod ako, tikman natin. Ang sarap siguro nito. No? Ayan na. Pirmahan natin na. Ba, lahat ba may hot sauce? Lagyan na natin. Ako lang naman kakain eh. Ah, yung mga gustong tumikim, bahala na kayo ha. Kuha na lang kayo dito. Punta kayo dito sa bahay para matikman nyo. So, let me taste this one black pizza na kung saan ay sinasabi nilang masarap. No? Parang sunog talaga eh. Kaya kung titingnan mo sa likod, yan oh. Pero hindi eh. Tinikman natin. Oh. Tingnan nyo ah. Hello guys. Kamusta kayo? Nandito ako sa bahay ngayon. Kasama yung black pizza. Baka sabihin, binibiro ko kayo. Ayan ah. Ayan ah. <laughs> So, kagagaling ko lang sa sakit. Wala akong alam na kakainin kundi ito. <laughs> So, dahil galing sa sakit, sabi nga dapat masarap ang kinakain, di ba? So, tikman natin yung black pizza. Ito na, kakagatan ko na. Oh. <laughs> First time to. Sarap. Gusto yung negosyo? Pancakes kayo. So, mga kapatid, ito ang inyong vlogger Nilo from You've Got Club. Good evening. Peace to everyone. So, yari na natin pizza, no? Hingi na lang kayo. Bye! Sarap. Itim na itim.